Androgynous na mag-asawa na confuse ang wedding registry sa Russia. Ang same-sex marriage ay isang malaking no-no sa Russia, kaya imagine na lang ang itsura ng mga registry office workers nang may nagpakitang dalawang tao na nakasuot ng mga bridal gowns at sinabing balak nila magpakasal. Ito si Dmitry Kozhukhov na kilala rin bilang si Alina Davis at ang kanyang asawang si Alison Brooks. Kung sa tingin nyo ito ay same-sex marriage, nagkakamali po kayo. Hulaan nyo kung sino sa dalawang lalaki. Yup, si Davis na nasa kanan ay lalaki. Si Davis ay isang androgyne na ang ibig sabihin ay hindi siya ang tipikal na ehemplo na bumabagay sa gender roles ng ating lipunan. Mas komportable si Davis bilang isang babae pero siya rin ay sexual na naaakit sa mga babae. Ang pagiging mag-asawa ni Davis at Brooks ay isang importanteng bagay sa Russia kung saan hindi malawak ang kanilang pag-iisip pagdating sa mga non-conventional couples. Nakipag-argue sa kanila ang head ng wedding registry dahil daw ang kasalan sa Russia ay pwede lang sa pagitan ng lalaki at babae. Natural ay giniit ng dalawa na sila nga ay lalaki at babae hanggang sa napapayag na rin ng registry na sinabihan sila na binabastos nila ang konsepto ng pamilya. Para kay Davis at Brooks, dapat na maging matapang ang ibang tao laban sa ganitong klaseng kamangmangan. Sabi nila, be aware, hindi ka nila pwedeng tanggihan ng iyong karapatan.